Muna po at meron tayong problema sa baboy. Ilang araw na po natin tinututukan to sapagkat bago po itong pumasok itong linggong ito, meron po mga pag-uusap na yung mga stakeholders kung tawagin sa pork tungkol sa karneng baboy, yung hog industry kung tawagin natin. Aba eh, sabi ng DA pagkatalikod eh, yung napag-usapan eh, parang lumipad lang sa hangin. Ganito pa rin ang problema. Kahit mayroon tayong maximum suggested retail price, mataas pa rin ang presyo ng baboy. Magkano ba baboy ngayon? Mga 410 to 470 raw. Malayo daw sa MSRP na 350 sa Kasim at 380 pesos sa liempo. Abay, nasa linya na po natin Assistant Secretary Arnel de Mesa, spokesperson ng DA. You know. Asec de Mesa, magandang umaga po. Hello. Asec?
Hi, Melo. Good morning. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Opo, yung mga pork producers nagsabi na wala sa kanila ang diferensya. Wala sa kanila ang diferensya. Kaya nilang ibaba at nakiusap kayo at kanilang ginawa ang kanilang naipangako. Yung retailer natin, ang sinasabi naman ay yan ang bagsak sa amin ng mga dealer kaya hindi namin maibaba. Ano ba talaga ang problema? Nakanino ang problema, Asec? Ba't hindi masunod itong sa karamihan? Kasi ang sinasabi nyo, nasa 25% pa lang nakakasunod sa Metro Manila sa MSRP ng baboy. Asec?
Yeah, tama yan, Melo. Actually, nag-start tayo nung March 10. Napakababa nung compliance. Nasa 6-7% lang. At actually, tumataas yan every day. Nasa ikapitong araw tayo. At nakita natin na yung level of compliance, bagamat tumaas from 6 to 25%, ay hindi pa rin siya ganun kataas kumpara dun sa ina-expect natin. Tama ka, Melo, nagkaroon na talaga ng usapan. Nagkaroon ng mga konsultasyon, umabot yan ng almost more than a month bago nagkaroon ng implementasyon ng MSRP at ilang araw bago nga yung March 10, nagkaroon talaga ng unanimous decision among the industry stakeholders na yung presyo ng Kasim Pigi dapat nasa 350 lang at yung sa liempo nasa 380 at yung sa sabit ulo naman para maibenta ng retailers ay dapat nasa 300. Tamang-tama doon sa 350 dahil yung kanilang profit margin ay nasa 50 pesos. So yan yung ano, at kasama rin doon sa usapin na yun, after a month ay babalikan nga itong MSRP para magkaroon ng pag-usisa uli. Pero sa ganitong punto baka mapaaga yung mga nasabing konsultasyon nila, Melo.
No, so mag-uusap-usap uli kayo, Asec?
Pag ganito, of course, kailangan tingnan kung nasa na mga issues.
Oo.
Ganito rin naman yung naranasan natin nung nagkaroon tayo ng implementasyon ng MSRP sa bigas.
Oo.
Talagang hindi ganun kabilis yung compliance. But eventually, nag-comply din talaga yung ating mga retailers ng bigas.
Mhm. Eh, sabi mo kanina, dapat 50% lang ang profit margin ng mga retailer. Pero lumilitaw dito, umaabot daw sa 65 pesos ang patong ng mga dealer para sa operating cost. At upang may kitain din sila habang 60 pesos ang patong, 60 pesos ang patong ng mga retailers. 10 piso ang diferensya nun. Alin ba talaga ang tama? 50 o 60 pesos dapat ang kita lang ng mga retailer? Asec?
Ang napag-usapan doon, Melo, yung 50 pesos ay enough na para sa kita ng mga retailers. Kasama na lahat doon yung gastusin nila at of course yung kanilang kita.
Oo.
Doon naman sa biyahero, actually ang tansya doon nasa 60 to 80 kung di ako nagkakamali. At yung 70 ay tamang-tama na na profit margin nila.
Mhm.
At yun namang farm gate ay patuloy na bumababa. Nag-start kami niya nasa 250. Ngayon nasa 230 na. Yung iba meron pa nga 220 na presyo ng baboy.
Mhm.
Yung live weight.
Oh, sabi ni Mr. Ricardo Chan, yung Pangulo ng Meat Dealers Association, ang talaga nakikita daw nilang problema kaya hindi makasunod ng mga farm sa 230 pesos kada kilo na bentahan ng baboy ay kulang pa rin ang supply ng baboy ngayon. Ano ba talaga ang sitwasyon natin, Asec?
Coming kasi tayo, Melo, from yung sitwasyon nung nakaraang taon, especially third and fourth quarter, na talagang grabe yung ASF cases natin. Especially sa mga areas o regions na traditional na nag-aalaga ng baboy. Ito yung Calabarzon, Region 3, at saka ilang parte ng Mindanao.
Mhm.
Umabot ng more than 500 active cases natin noon. Ang magandang balita, kahapon nasa 39 na lang na active cases tayo at patuloy na bumababa.
Mhm.
End of February, nasa 60 plus na active cases yan. And we're hoping na talagang patuloy na masasawatan natin tong ASF. At yung bakuna naman, inaasahan din natin. Base doon sa huling report ng Bureau of Animal Industry, maganda yung resulta. At yun nga, gusto rin ni Secretary talaga ma-commercialize din ito agad para yung patuloy na pagbaba ng kaso ng ASF tapos may bakuna ka pa.
Mhm.
Ang inaasahan nga, sabi nga ng mga pork producers, this year talaga makakabawi na. Hindi kasi ganun kabilis yung pagbawi. It takes months bago makarecover at makapag-alaga uli ng baboy, Melo.
Oo, okay. Pero lubhang napakalayo ng inyong MSRP sa namomonitor nyo ngayon, Asec. Posible rin ba sa kabila ng mga sinasabi na may problema pa tayo sa supply at unti-unti tayo nakakabawi pa lang, eh may talagang nagsasamantala dito?
Actually, nakita na natin yan nung dati pa lang na merong umaabot nga ng 470, 480, talagang sobrang mahal nun. At nung nagkaroon nga ng konsultasyon, lahat naman ng stakeholders at nagugulat nga kami na talagang sinabi nila na merong mataas na presyo at kailangan ibaba. At yun ay napagkasunduan at unanimous ang decision nga na ito lamang dapat yung presyo na nabanggit kanina, na presyo dapat ng baboy sa merkado. So kung nakikita pa rin natin yung 450, 470, talagang ano yan, hindi tamang presyuhan ng baboy sa ngayon.
Hindi to katulad ng sa bigas eh. Sa bigas kasi marami yung nasa gitna eh. Pero tama ba na yung mga nasa gitna, yan na rin yung humahango sa mga farm, siya na rin yung nagkakatay, sila na rin yung nagdi-distribute sa mga retailer? Tama ba yun, Asec?
Depende sa sitwasyon, Melo. At ano kasi talagang napakaraming players din sa baboy magmula doon sa producers. Yung sa level ng biyahero, may mga ahente pa yan. Pag minsan umaabot pa ng 2 hanggang 3. At siyempre may mga pagdating ng biyahero, may traders hanggang sa makarating sa slaughtering hanggang sa retail. Kaya pag minsan talagang tumataas. At isa nga nakikita rin natin dyan na posibleng solusyon ng DA para magkaroon ng intervention is for us to come in through our FTI later on. So isang option din available yan sa amin.
Diretso na, no? Pati sa mga kadiwa siguro, Asec?
Yes.
Oo.
Yes.
Oo. So yun. So kailan uli ang pulong ninyo tungkol dito?
Alamin ko lang, Melo, yung schedule at ipaalam namin sa inyo kung kailan yung susunod na pagpupulong.
Oo. Sige. Salamat, Asec.
Maraming salamat din, Melo. Mabuhay ka. Good morning.
Okay. Si Assistant Secretary Arnel de Mesa, mga kapuso ng Department of Agriculture.